Hi guys! Maliligo ako itong baby ko. Sobrang baho na. Kasi nasa loob ng bahay. Kaya yan. Malaki pa po sa akin siya guys. So, tignan mo naman. Ligo-ligo muna kami. Sobrang dumi-dumi na ng baby ko. Oh. Yan. Huwag ka magulo ha. Yan. Ganyan po kalaki ang aking alaga dito sa bahay. Kaya kapag mag-aalaga kayo, siguraduhin niyo kaya niyo magpaligo ng ganito kalaking bebe. Napakalaki po sa akin, guys. Kailangan niyo po, guys, bago magsabon, banlawan niyo maigi kasi dumikit sa kanilang mga balat. Bebe. Medyo madilaw ng kanyang kulay. Ibang laki. Ah! <laughs> Tapos papagpag kang ganyan. Actually, pag nagpaligo ako ng mga aso, pati ako basa. Isa pa lang po ito, guys. Kaya meron sa akin. Mm, yan. Laki kayo. Naglalagas actually yung kanyang hair. Huwag kang papagpag, anak. Kasi pag pumagpag ka, basa na naman si mami. Try ko nga ito. Ang hina kasi nito. Yan. Mahina kasi po tubig dito sa aming subdivision. Kaya tuloy parang ang hirap magpaligo. Di kaya. Ito na lang. Actually, ang gamit nung una, kasi may nagsabi sa akin, doktor, bet, bet siya. Maganda daw yung Perla. Perla White. Nakakaputi ng skin. Ng Ah! <laughs> Huwag mo ako takasan! Ay, ano anak? Yan ang bigat mo, hindi kita kaya ihatakin ha. Gusto yung umalis, pasaway. Laki-laki mo anak ha. Yan. Ibabanlaw pa ayaw maigi. So, meron na kasi akong Perla. Tapos, yung mabango din, pag nagtitipid kayo, <laughs> ano, tawag dito, yung pinakabanlaw ko sa kanya, ano, Downy o kaya Dell, para kapit sa skin nila. Konti, haluan mo rin ng tubig. Ay, hindi. Ayan. Ayan, meron akong pang yan brush para mag-ano yung kanyang skin. Tignan mo yung kuko ko yan, ha? Ay! <laughs> Oh, nakakuko pa yan, guys. Flex ko lang din yan, matibay ito.
Yan, magpaligo sobrang tagal, promise. Kasi sasabunin mo siya maigi eh. Yan. Yan, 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 yan. Oh! Bili ka ng ano, Del na lang.
Hello.
Del, tapos tatlo.
Ilan din? Tapos, yun lang.
Tapos Perla White ulit. Kasi yung mga aso pa sa labas.
Yun lang.
Tsaka chicken breading. Breading na.
Eh, kasya ba ito sa one hundred?
Pagkasyahin mo.
Ano nga?
Sige na, maghanap ka doon kung meron pa doon.
Oo nga, kasya ba ito sa one hundred?
Oo, kasya yan.
Del, tatlo.
Del, tatlo.
Tapos, Perla, isa.
Perla. Oo, yung white.
Tapos,
Chicken breading.
chicken breading, isa.
Mm-mm. Mm-mm. Dito ka na. Sarado mo yun.
Anong klase chicken breading?
Ikaw, yung ano lang, yung kung may, may, kung may spicy, okay din. Sabi mo, nagbablog ako dito, pasaway ka.
Where's your brag? Eh, wala ka naman phone.
Ayan oh.
Ayan.
Ayan.
Hello, guys.
Oh, meron ako dito.
Anong klase din?
Yung pang baby nak, yung kulay violet yata.
Hindi na, ayun pala. It's okay, bye.
Yan guys. Diba, napakahirap. Sabon pa lang yan, maubos agad yung aking video. Kasi nga, ang tagal kong mag, ano, magkuskus. Dito pa lang ako sa paa niya, guys. Ayan na. Oh. Kiss. Kita mo, hindi marunong nga mag-kiss-kiss, mami. Gusto niya kasi siya yung kinikiss talaga. Kaya lang, hindi kita makikiss kasi. Actually, guys, after itong paliguan, ay, naku, day. Ang matagal din mag-blower. Mag-blower mo siya maigi. Kunti pa. Ang haba ng kuko. Wait lang na ka. Kasi kamot ka na ng kamot eh. Oh, wait lang. Akin na muna, anak. Yan, ganyan lang magpaligo. Abutin ako ng ilang oras actually. Kasi masyado akong magpaligo ako sobrang tagal. Hmm. <laughs> Dito ka na, sa kabila. So guys, mamaya uli ha, kasi sobrang tagal nito maubos yung battery ko. Magbibideo uli ako guys. Ay! <laughs> Later, bye guys!